Paipit ba? Baka makuha, makuha ka sa kamay. Buntot yung nauli. Ay, naipit.
Pero malaki ang meg.
Bibitawan ko ah.
Poblasyon ng Natividad sa Nueva Ecija, isa na namang cobra ang nakita ng isang ginang sa loob ng isang hindi na ginagamit na kwarto. Dalawang araw pa lang ang lumipas, isa ding cobra ang ipinahanap sa amin ni Kamandag sa parehong barangay, sa kabilang sityo na Nara Dos. Dalawang buwan lang ang lumipas sa kabilang barangay, sa Belen, Natividad pa rin, namugad at nangitlog sa gilid ng isang bahay ang isang cobra na agad naman naming nahuli ni Kamandag nang mamataan at nai-report agad sa amin. May iba pa kaming mga tawag mula sa Natividad na hindi namin in-upload dahil hindi namin inabot ang ahas. Hindi kasi agad nai-report sa amin. Aalis din kasi yan kung hindi siya komportable sa lugar.
Wala, wala tayong dalang cobra, boss Lar, oh. Malinis. Huh? Hindi tayo nangangamuti. Ah, ah, dyan po.
Tagal na kasing wala na sila nakatira.
Balik kahapon lang po, no?
Kahapon lang.
Ah.
Pero may nakita na po akong ano dyan nung una, yung hunos. Hindi ko lang kinalkal at baka ano.
Yan. Oo po.
Wala na yung unos.
Andun pa rin po sa tabi. Andun ba nakita niyo rin?
Hindi ko nakita.
Tabi ng salamin.
May kukunin daw siyang gamit dyan eh.
Pagbukas po ng ilaw. Ito mga kumpare.
May kukunin daw siyang kinuha siyang damit.
Hindi.
Makakalabas din, no?
Diyan daw po sa may basket yung ano.
Basket. Saan po yung basket po ay dito?
Kaya dyan daw lumusot eh.
Yung huno saan?
Sa may harap po ng salamin.
Ay, ito, cobra, oh. Ah, cobra yan, ano? Kailangan natin kalkalin ito.
Malaki po.
Malaki po yung unos. Oo.
Dito daw nagpunta yung ahas eh. Dito. Sa dito, dito.
Sa basket po.
Mm.
Ay, nakita niya pumasok dito.
Mm.
Ano pala ito, ano? Bali, bodega pala.
Kwarto po dati to.
Ay, wala na po yung nakatira dito eh.
Sige po.
Bawasan natin, no?
Oh, titignan po natin ng ano, maayos. Cobra po yung ano, balat. Ano yun? Kanya sana din luwal kini, oh.
Ah.
Kini, boss. Kanya sana din walo. Luwal niya kini. Tao.
Cobra.
Makanya luwal singawang na. Hindi, kailangan natin ilabas isa-isa to, boss na.
Dahil dito niya kinuha yung gamit ng apo eh. Diyan.
Ah.
Dito. Tapos nung sindi niya ilaw, andun na yung, ah, yung ahas.
Lalabas natin yan, kuya.
Opo. Lalabas daw po.
Para ma-clear po.
Pumasok kasi.
Matagal na raw po, hindi lang nireport ng pinsan ko eh. Kahapon nga yung tita ko may kukunin gamit dito, yung mami niya.
Ah.
Saan kaya dumayan? Dyan siguro sa aircon.
Ayun.
Sige nga. Para hindi, ilabas mo para ma ano, ma
Hey! Hey! Hey!
Hey!
Hey! Hey!
Hey!
Talagang babo.
Daga!
Ano boss? Boss, ano cobra?
Oh! Nandito kami oh. Jay, cobra dito. Nandito.
Ayan.
Kunan
Cobra po ano.
Oh, cobra kuya.
mo yung lugar.
Tayo kayo.
Sige niya, yun ba kita? Um, ako kita.
Nandito, Jay. Jay, cobra. Andito na.
Ay, marami palang mga uh, tagos hanggang dyan eh.
Sige, ay, bubuksan natin dito. Ayan, ayan boss.
Open siya dyan.
Ah, uh, open siya dito sige.
Ha?
Boss, yan yung cobra.
Ha?
Nandito yung cobra. Bubulyawin ko para lumabas dyan, no?
Okay, sige. Di, kung pwede mo na sungkitin, sungkitin mo na para.
Yan, yan. Yan, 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 pumunta dyan.
Wala na kayong kasama yan.
Ah.
Mahaba yung pang paipit ba? Baka makuha, makuha ka sa kamay. Buntot yung nahuli. Ay naipit yan.
Suga kayo. Yan.
Pero kalaki ang Meg. Kalaki. Kalaki. Cobra oh. Ito nakabidyo.
Yan, nakuha kita nga kakulay.
Ang haba oh.
Ipit. Yan.
Ayaw.
Ay, kalaki. Oo nga, dito nga sa kwarto niya.
Pero kalaki na.
Teka, i ano, balikan na lang natin ha.
Sige, sige.
Sa labas.
I-kuha lang tayo.
Kalaki oh.
Ay, yan yung nakita ni mami. Oh, mata ni Ura oh. Oh my God!
Hindi.
Oh.
Hindi namin inasahan na cobra yung makikita nyo, pero ano.
Oh, nakita mo.
Kaya nga po, baka dyan na na lumaki ano po. Buti hindi siya natuklaw kahapon.
Oh, bibitawan ko ah.
Mabisugo ko.
Ayoko! Ayoko! Ayoko!
Ang laki kuya oh.
Saan?
Ito.
Sarap na adobo niya.
Hello.
<laughs>
Ayaw.
Ay, tatanggalin yung ngipin.
Yan o. Yung kamandag eh.
Kamandag.
Buti na lang po hindi sumaksok doon sa ano.
Sa?
Sa yung ano, sa hindi doon sa ano para hindi hindi nakatakas.
Wala naman siya susuksukan eh, bali.
Ala na kaya
Ah,
Sa aircon.
kapatid yan, ameng.
Ah, buti hindi lumabas.
Sa aircon.
Hindi umalis.
O buti hindi lumabas. Pero makakalabas po doon sa aircon.
Hindi, may lababo rin kasi ron eh.
I-check natin kung ano, i-check natin mamaya kung paano siya nakapasok doon, baka may...
Si Kamandag na ang nag-check kung saan pumasok ang cobra. Bukid na mismo ang tagiliran ng bahay. Tulad din ng nirespondihan natin sa Barangay Belen. Katulad din ng nirespondihan natin sa kabilang sityo na Nara Dos, dalawang araw lang ang lumipas.
Ah, sanayin po ninyo yung gano'n na pag nakakakita kayo ng mga palatandaan na may ahas doon sa lugar niyo. Ah, magtawag po kayo ng, ng mga eksperto. Hindi lang po kami, ma- marami pong mga pwede kayong tawagan para na sa ganun po eh, walang namimiligro. Marami po ang nadisgrasya sa pagtatangka na pumatay ng makamandag na ahas.
Salamat po.
Oh, meron tayong uh, salamat. <laughs> Eh, voluntary po ito.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Salamat po.
Thank you po, Boss Las. Kamandag, salamat. Thank you.
Okay, basta.
Ang General Natividad ay isang maliit na bayan na kung saan ang malaking bahagi ay agrikultural, palayan, at sa mga ganitong lugar, sa ayaw at sa gusto natin, nandyan din ang ating Philippine Cobra.